Acronym. Southeast Asia ay kamakailan lang nakamit ang isang malaking milestone sa enerhiya. Sa kauna-unahang pagkakataon, nalampasan ng mga renewable energy ang carbon sa naka-install na kapasidad, one hundred two gigawatts laban sa one hundred gigawatts. Ang kapasidad ng solar at hangin ay tumaas ng twenty percent noong twenty twenty-three, na ngayon ay nagbibigay ng higit sa twenty-eight gigawatts. At ang Vietnam lamang ang nag-aambag ng nineteen gigawatts. Ngunit hindi pa tapos ang rehiyon. Upang maabot ang target ng Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, na thirty-five percent na renewable capacity sa twenty twenty-five, kailangang madagdagan ng isa pang seventeen gigawatts ng solar at hangin, mabilis. Narito ang magandang balita. Mas mura na ngayon ang malinis na enerhiya kaysa sa uling at gas, na nag-akit ng higit sa ten dollars bilyon na pamumuhunan noong nakaraang taon. Gayunpaman, may mga hamon na nakatago. Ang hydropower, na bumubuo ng mahigit kalahati ng renewable energy, ay mahina sa tagtuyot, at ang mga kontrata sa carbon at subsidya sa fossil fuel ay pumipigil sa atin. Gayunpaman, mabilis nang humihina ang panahon ng uling at nangunguna ang Southeast Asia sa karera ng malinis na enerhiya.